Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, pag-uusapan naman natin kung magkano nga ba ang kinikita ng isang Grab car driver sa loob ng isang buwan. Ngayong araw po ay araw ng Sabado, May twenty-six, twenty twenty-four. Pero ang pag-uusapan natin ay ang buwan ng April. Magkano nga bang kinita natin sa loob ng isang buwan sa buwan ng April twenty twenty-four? So dahil mahina ang booking ngayong Sabado, ay nagpasya muna tayong gumawa ng video tungkol sa kita natin noong April twenty twenty-four. Magkano nga bang kinita natin at para magkaroon kayo ng idea kung magkano ang kinikita dito sa Grab platform. Bali guys, marami na tayong ginawang video regarding sa income sa Grab. Uh, ngayong araw ay report lang to tungkol dun sa nakaraang buwan kung magkano nga ba ang kinita natin. Nga pala guys, sa mga hindi pa naka-subscribe sa YouTube channel natin, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Bali guys, mag-update ako sa inyo ng monthly income natin every month, and mayroon din tayong mga weekly income, tapos mayroon din tayong mga daily income. So lahat yan gumagawa tayo ng videos at uh, mayroon din tayong mga videos na weekly na katanungan ninyo tungkol sa Grab. Lagi nyo pong subaybayan yung YouTube channel natin at maganda pong nakasubscribe kayo para updated kayo sa mga nangyayari dito sa Grab every day at every week at every month. Ngayong araw ay pag-uusapan natin yung kinita natin nung nakaraang buwan, uh, buwan ng April twenty twenty-four. So marami kasi nagtatanong sa atin kung magkano nga ba ang kinikita natin sa loob ng isang buwan. Bali guys, itong ipapakita ko sa inyo ay ito lang yung uh, nakayanan ko at ito lang yung mga biyahe ko. Maybe yung iba sa inyo mas malaki yung kinikita and yung iba naman sa inyo mas maliit yung kinikita compare sa akin. Ipapakita ko sa inyo yung diskarte ko lang everyday at kung magkano lang yung nakakayanan natin sa loob ng isang buwan. So ito na guys, uh, punta lang tayo sa ating Grab Driver app. I-open lang na natin. And then punta tayo sa earnings. So ngayong araw naka five hundred ninety-two lang tayo dahil mahina nga ngayong araw. Araw ngayon ng Sabado, so medyo mahina yung booking. So ang ginawa natin, umuwi nga muna tayo ng bahay at gumawa tayo ng videos. So yun lang kagandahan sa Grab, uh, pag mahina ang booking, uh, yun yung time para magpahinga tayo and mamaya naman tayong bibiyahe mamayang hapon. So ganyan yung diskarte ko araw-araw. So sa mga nakasubscribe lagi sa YouTube channel natin, alam na nila yung mga diskarte natin sa araw-araw. So punta lang tayo sa earnings.
Uh, tapos punta tayo dito sa bookings. And punta tayo doon sa weekly. So dyan sa May, hindi natin pag-uusapan yan. Uh, yan pa lang yung kinita natin nung May. So punta tayo dito sa April one, uh, week thirteen, April one to seven. So kung makikita nyo dyan, kumita tayo ng ten thousand eight hundred ninety-six point seven three pesos. So scroll tayo, bali naka sixty-seven jobs tayo sa uh, linggo na yan. So makikita nyo dyan, uh, araw ng Monday, uh, dahil nga coding tayo, uh, naka nine hundred fifty-nine point six nine pesos lang tayo dyan. Sa araw naman ng Tuesday, uh, uh, malaki-laki ng konti, two thousand four hundred fifty-seven point seven nine. So hindi tayo nagsagad dyan. So kung makikita nyo dito, yung araw ng Tuesday, fifteen jobs tayo. And makikita nyo dyan, uh, alas singko ng hapon, umuwi na nga tayo. Uh, ang huling booking natin ay five thirty-one ng hapon, tas nag-start tayo ng ten fifty-one A M. So late na tayo nag-start and maaga tayo umuwi, kaya medyo mala-, maliit lang yan. Naka two thousand four hundred fifty-seven lang tayo. So sa araw naman ng Wednesday, uh, two thousand seven hundred, uh, yan din, ang huling booking natin is four point five six, ay four fifty-six ng hapon, tas nag-start nga tayo ng six twenty-one ng umaga. So araw naman ng Thursday, uh, medyo malaki-laki. Uh, ang kinita natin dyan ay three thousand five, uh, naka seventeen jobs tayo. And medyo late tayo umuwi na umabot tayo ng nine forty-five ng gabi yung huling booking natin. Tas maaga tayo uh, pumasok. Pero syempre, uh, umuwi tayo ng tanghali dahil nga uh, kumakain tayo sa bahay. Tapos, uh, uh, nagpapahinga tayo ng konti, tapos sa gabi naman tayo ulit bumibiyahe. So ang ginagawa kasi natin, uh, pag bumiyahe tayo ng madaling araw, umuwi ako ng mga alas onse or alas dose para naman kumain sa bahay. Tapos mag-i-start naman ako sa gabi, uh, mga alas siyete ng gabi hanggang alas diyes or alas onse ng gabi. So makikita nyo dyan, araw ng Sabado hindi tayo bumiyahe and araw ng Linggo hindi rin tayo bumiyahe. So sumunod naman na week, uh, week fourteen, uh, April eight to fourteen. Tingnan natin, uh, naka eleven thousand eight hundred eighty-six point three five tayo dyan. So makikita nyo, uh, yung eleven thousand yan, uh, almost twelve thousand na, to uh, one hundred plus na lang yung kulang. So actually nasa twelve thousand mahigit yan, uh, dahil nga uh, yung tip uh, na cash hindi naman kasama dyan. So makikita nyo, Monday hindi tayo pumasok dahil ko dahil coding tayo.
Uh, tapos nung Tuesday sumagad tayo. Uh, kumita tayo ng three thousand six hundred eighty-eight pesos. Tapos nung Wednesday, two three, and Thursday naka two five tayo, and Friday naka three three tayo. So makikita nyo dyan, apat na araw lang tayo pumasok pero umabot tayo ng kulang-kulang twelve thousand pesos. So not bad uh, sa mga hindi naman kailangan pumasok araw-araw, uh, gusto nyo pahinga. So makakapamili kayo kung anong araw lang kayo gusto nyong pumasok. Uh, dahil nga sarili natin yung oras natin at uh, yun lang kagandahan sa Grab. Uh, kung anong gusto mong araw pumasok, makakapasok ka dahil nga sarili mo yung oras mo. So punta naman tayo sa week fifteen. Uh, ito naman yung April fifteen to twenty-one. So kung makikita nyo dyan, naka fourteen thousand one hundred thirty-five pesos tayo. So Monday, hindi syempre, hindi tayo pumasok. Tapos Tuesday, uh, naka three thousand ninety-three tayo. And Wednesday, naka three thousand two hundred ninety-six tayo. And pagdating naman ng Thursday, two thousand four hundred twenty-one. And nung Friday ay naka four thousand two hundred twenty-five tayo. So Saturday, hindi tayo pumasok. So pagdating ng Sunday, naka one thousand tayo. Uh, kung makikita dyan, parang apat na araw lang tayo pumasok. Tapos Sunday, konti lang. So pero naka fourteen thousand pa rin tayo. Bumawi tayo nung Friday, naka four thousand mahigit tayo. So pag Friday kasi, maraming bookings yan. Tapos yun nga lang, medyo traffic. Kaya ang ginagawa ko sa gabi ako po, sa gabi ako bumibiyahe. Kaya uh, wala masyadong traffic pero malakas yung booking. So punta naman tayo sa week sixteen. Uh, ito naman yung April twenty-two to twenty-eight. So kung makikita nyo dyan, uh, sobrang dami ng biyahe natin. Almost na kumpleto natin yung buong linggo. So Monday, kumita tayo ng one thousand one hundred sixty. So coding ako niyan, pero bumiyahe ako ng gabi. After yung coding kasi, uh, natatapos ng alas siyete ng gabi. So mula alas siyete, bumiyahe tayo niyan. And nung Tuesday nga, nag, uh, naka two thousand seven hundred forty-six tayo. Tapos nung Wednesday, naka two thousand five hundred. And Thursday, three thousand five hundred. Mas malaki-laki. And Friday, hindi tayo bumiyahe ng malakas niyan. Kasi nga siguro inaantok tayo and kailangan din natin magpahinga. Naka one thousand four hundred thirty-three lang tayo. Tapos nung Sabado, bumiyahe tayo, medyo malakas-lakas, three thousand three hundred thirty, three hundred ten, uh, three thousand three hundred ten, tapos nung Sunday naka two thousand one hundred forty-two tayo. So sa linggo na yan, kumita tayo ng sixteen thousand eight hundred seventy-seven. So magkano nga bang total ng kinita natin sa loob ng isang buwan sa buwan ng April twenty twenty-four? So summarize lang natin, uh, week, uh, nung April one to seven, kumita tayo ng ten thousand eight hundred ninety-six point seven three. So nung week forty naman, uh, April eight to fourteen, kumita tayo ng eleven thousand eight hundred eighty-six point three five. Tapos nung week fifty naman, uh, April fifteen to twenty-one, kumita tayo ng fourteen thousand one hundred thirty-five pesos. Tapos naman nung April twenty-two to twenty-eight, kumita tayo ng sixteen thousand eight hundred seventy-seven point three four pesos. So, bali yung total income natin sa loob ng April twenty twenty-four ay umabot tayo ng fifty-three thousand seven hundred ninety-five pesos. So guys, uh, not bad, uh, fifty-three thousand one hundred ninety-five pesos. Pero nga pala guys, uh, syempre, gross income po yan. Ang nabawas po dyan ay yung twenty percent ni Grab. So, bali yung ibabawas natin dyan ay yung gas natin everyday. At syempre, ibabawas natin dyan yung panghulog natin sa sasakyan. So, ang matitira dyan, yun po yung pinaka-income natin. Syempre, ibabawas din natin yung P M S natin dyan dahil nga madalas natin binibiyahe yung ating sasakyan and ay nagkakaroon tayo ng P M S. So, sa akin po, every three months tayo nag-P M S eh, or five thousand kilometer uh, na tinakbo natin. Uh, whichever comes first. So kung ano po yung nauna doon, so kung na-meet agad natin yung five thousand kilometers na biyahe, so kailangan po natin kaagad mag-P M S. Kung mapapansin nyo guys, bali nag-average tayo ng three thousand or three thousand five hundred a day sa pagbibiyahe natin dito sa Grab. So doon po sa pinapakita ko sa inyo, nabawas na po dyan yung twenty percent ni Grab. Kasi po pag may pumasok tayong booking, automatic po yan, makikita po natin sa app natin, bawas na po dyan yung twenty percent income ni Grab or twenty percent commission ni Grab. Bali, ang hindi pa po natin nababawas dyan yung gas natin and yung panghulog natin sa sasakyan. Siyempre guys, ganun din po pag nagtatrabaho tayo sa private, ibabawas pa din po natin dyan yung ating pamasahe at syempre yung mga expense natin and pagkain natin. Ganun din po dito sa Grab, ah, kailangan din natin ibawas yung expense natin, pati yung kinakain natin everyday. So, Sa mga nagbabalak dyan, pumasok dito sa Grab, bali yan po ang posible nyong kitain or posibleng mas malaki pa po yung kitain nyo kaysa sa akin or posible pong mas maliit po ang kikitain nyo sa akin. So sa mga masisipag dyan, kaya po ninyo kumita ha, up to eighty thousand pesos po kung masipag po kayo dito bumiyahe sa Grab and kung araw-araw po kayong bumiyahe. Ako po kasi uh, mas marami po yata yung pahinga ko kaysa pagbibiyahe. Sa mga hindi po nakakaalam, bumibiyahe tayo minsan uh, alas sais na ng umaga and umuwi tayo ng alas onse or alas dose. And sa gabi naman po, bumibiyahe tayo mula alas siyete hanggang alas diyes o kaya minsan hanggang alas onse ng gabi. Nang sa gayon, wala na masyadong traffic. Iniiwasan po kasi natin yung traffic everyday. Sobra pong traffic dito sa Metro Manila. And syempre, hirap po yung sasakyan natin and sa gas, magastos po talaga sa gas pag matraffic po and sobra pong in- init everyday dito sa Metro Manila. So yun lang po, sana nagkaroon po kayo ng idea. Sana uh, sa mga nagbabalak po and sa mga andito na po sa uh, Grab platform. So sana nagkaroon kayo ng idea kung paano yung diskarte natin and kung paano nga ba ang ginagawa natin everyday. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa YouTube channel natin. And asahan nyo, lagi po tayo magre-report sa inyo. Gagawa po tayo ng maraming video regarding dito sa Grab. Maraming maraming salamat po. Again, ito si Buttered Husband at your service. Naghahanap ka ba ng pera para pandagdag sa iyong negosyo? Or pambili ng sasakyan? Good news para sa inyo. Ang eighty-eight Asia Finance ay nagpapalo ng up to fifteen million pesos. Yes, tama po kayo sa narinig nyo. Up to fifteen million pesos po ang pwede nyong utangin sa eighty-eight Asia Finance. At hindi lang yan, napakababa po ng kanilang interest rate. Kung one year mo lang babayaran ang inyong utang, ay nagkakahalaga lang ng zero point eight three percent per month ang magiging interest ng inyong loan. Pag sa loob naman ng two to five years babayaran ang inyong utang, ay nagkakahalaga lang ng zero point nine two percent interest rate. Napakababa po talaga ng kanilang interest rate. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, magpa-approve na kayo sa eighty-eight Asia Finance. Sa loob lang ng two to three days, pag kumpleto ang inyong requirements, ay magkakaroon ka agad ng approval. At ito nga pala ang mga property na ina-accept nila sa collateral loan. Pwede ang condo, house and lot, or lot only, or commercial space ay ina-accept yan dito sa eighty-eight Asia Finance. Kung interested ka, message ka lang sa number na to, or comment ka lang sa video na to, or i-follow mo yung Facebook page natin na Buttered Husband at mag-message ka lang doon at re-replyan kita kaagad. So kung may nakatenga ka lang naman na property dyan, so ano pang inaantay mo? Tara, apply na sa eighty-eight Finance at ako mismo ang mag-process ng mga papeles nyo. Maraming maraming salamat po.